Ayan, eto, mula rin po sa Facebook pictures ay recently ay ano yung activity ninyo, Mayor, na meron kaya yata kayo yung tree planting at kawayan planting sa Calayan, Mayor. Ilang puno ba so far ang naitanim with that tree and kawayan planting activities, Mayor?
Ay, yes, we do that regularly, twice a year, no? Ang kawayan kasi ay maganda rin yan sa mga river banks, no, mga cliff. Kasi mabilis yung growth, no? Pero hindi lang po kawayan yon, different species naman ng ano, may agroforest, may fruit bearing. Ay usually nasa 20,000 Seedlings ang aming tinatanim yan taon-taon na Sir Raymond.
Dami. Eto.